Alam nyo, sa isang maliit at sikat araw na baryo, yung tipong laging berde ang bukid at yung mga tandang, kung makatilaok, wagas. Dito nakatira si Mang Kanor, isang mabait na magsasaka. Si Mang Kanor, simpleng mamamayan lang yan. Yung kamay niya, puro kalyo na sa kakatrabaho ng marangal, pero yung puso niya, kasing init ng araw natin dito sa Pinas. Mahal na mahal ni Mang Kanor yung bukid niya, si Berto na kalabaw niya, pati na yung munti niyang bahay kubo. Pero ang aaminin ko sa inyo, ang pinaka nagpapasaya sa kanya, at medyo weird, eh, yung alaga niyang manok. Nako, hindi to basta-bastang manok, ah. Itong manok na to, sikat sa kanilang munting paraiso. Kilala sa mga kalokohan na minsan mapapangiti ka na lang, minsan naman mapapailing ka na lang. Lalo na yung mga kapitbahay na laging nakakakita ng mga gimmick niya araw-araw. Ngayon itong special na manok na to, ang pangalan, Bongga General Kalbo. Kalbo, alam nyo naman, yun bang walang buhok. At oo, si General Kalbo, kalbo talaga. Para siyang bagong kuskos na bao ng niyog yung tuktok ng ulo niya. Yan ang dahilan kung bakit agaw pansin siya sa lahat ng manok sa buong baryo. Walang nakakaalam kung bakit siya naging ganun kakalbo. May mga tsismis na nalagas daw yung korona niya nung tumakas siya sa isang lawin na gutom. Yung iba naman nagbibiruan na masyado raw kasing nag-iisip, kaya ayun, na-stress, nalagas ang buhok. Nakita siya ni Mang Kanor sisiw pa lang, kitang-kita na yung future niyang pagiging kalbo. Kaya naisip ni Mang Kanor, bagay sa kanya yung pangalang General, kasi kahit medyo kulang sa balahibo ang datingan, pangmaton. Si General Kalbo, hindi lang yan basta kalbo. Matalino rin daw, o yun ang paniwalang paniwala ni Mang Kanor. Hindi yan yung tipong tutuka-tuka lang ng mais tulad ng ibang manok. Ay hindi. Si General Kalbo, rumarampa yan sa bakuran, parang iniinspeksyon yung mga sundalo niya. Tapos, bigla na lang yang puputak ng malakas, parang nag-utos, kaya yung ibang manok takbuhan. Parang naiintindihan niya lahat ng sinasabi ni Mang Kanor. Eh tatagilid niya yung kalbo niyang ulo, tapos titingin sa'yo na parang alam na alam niya yung sinasabi mo. Hindi naman siya panabong. Tapos di rin naman siya nang itlog, tandang nga kasi, di ba? Pero champion siya sa pagiging unique at pagiging totoo sa sarili. Ibang klase talaga sa mundo ng mga manok. Ang samahan ni Mang Kanor at ni General Kalbo, naku, pinapanood yan ng lahat sa baryo nila. Ang cute nilang tingnan. Madalas silang makitang magkasama. Si Mang Kanor nag-aasikaso ng tanim, si General naman, chill lang na tumutuka sa tabi. O kaya naman si Mang Kanor, hinahatian niya ng pandesal si General pag umaga, yung kaibigan niyang medyo kapos sa balahibo, para sa merienda nila. Si General, kahit na walang masyadong balahibo sa ulo, ang tindig parang ang bigat ng dating. Para bang alam niyang hindi siya ordinaryong alaga lang sa bukid. At totoo nga, hindi siya ordinaryo, kasi meron siyang kakaibang hobby na malapit ng maging alamat sa kanila. Isang hobby na may kinalaman sa sikat na larong Pinoy at isang, naku, napakasarap na ulam.
Si General Kalbo kasi, meron niyang kakaibang trip sa larong luksong baka. Alam niyo yun, yung lundagan? Pero hindi siya nakikipaglaro sa ibang manok ha. Naku, hindi. Yung version niya, mas matapang, mas mabango at mas masarsa. Si General kasi, nagkaroon ng hilig, parang naging adik pa nga sa paglundag sa ibabaw ng mga bagay na ang bango-bango at mukhang masarap. Minsan, dumidiretso pa siya sa loob. Hindi na siya kontento sa ordinaryong bulate o mga mais na nakakalat. Ang target niya, o mas tamang sabihin, yung mga lundag niya, pang world class. Mas malalaki, mas malalasang puntirya na ang bango-bango sa hangin, yung tipong di mo matatanggihan. Itong kakaibang trip niya, madalas nagiging sanhi ng konting gulo, pero wala nang mas tatatak pa sa alaala kaysa sa mga eksena sa kusina ni Aling Ising. Ang paborito niyang target sa mga pa-acrobatic niya, abay walang iba kundi yung mga kumukulong kaldero ng adobo na niluluto ni Aling Ising, ang reyna ng kusina sa baryo nila, walang kokontra. Si Aling Ising, isang tumbling lang yan mula sa bukid ni Mang Kanor. At yung kusina niya, naku, laging may masarap na amoy na lumalabas, nang aakit sa ilong ng lahat ng kapitbahay. Si General Kalbo, ang talas ng pang-amoy niyan, parang may radar. Alam niya agad pag si Aling Ising ay magluluto na ng sikat niyang adobo. Yung adobo ni Aling Ising, sikat yan sa buong baryo. Perpekto ang timpla ng toyo, suka, bawang at yung mga secret spices niya na super pinakaingatan niya. Legendary yung adobo ni Aling Ising, promise. Sabi nga nila, isang singhot mo lang, kakalam na yung sikmura mo sa sarap. Isang tikim, naku, limot mo na problema mo, kahit sandali lang, niluluto niya yan ng dahan-dahan. Hinahayaan niyang kumulo yung manok o baboy hanggang sa sobrang lambot na, tapos yung sarsa, malapot at maitim, kapit na kapit sa bawat hiwa ng karne. Yung amoy pa lang, sapat na para dumugin ng tao. O kaya sa kaso ni General Kalbo, para ma-inspire siyang gumawa ng mga matatapang at matataas na lukso. Parang ang tingin niya sa mga kaldero ng adobo, mga obstacle lang sa isang exciting na laro. Mga obstacle na amoy langit at parang ang sarap ng landing. Nung una si Aling Ising, napapakamot na lang ng ulo. May mga maliliit na insidente na nangyari bago yung grand finale. Minsan, nagawa ni General Kalbo na lundagan yung isang maliit na kaldero ng adobo na pinalalamig. Ayun, tumalsik lang konting sarsa sa lupa. Tapos, minsan naman muntik na siyang mahulog nung lumapag siya sa takip ng mas malaking kaldero. Ang lakas ng kalampag. Si Aling Ising nagulat, nagpapaypay pa naman ng uling noon. Si Mang Kanor, laging todo sorry, nag-alok na maglinis. Si Aling Ising naman, kahit minsan naiinis, mabait yan eh. Tatawa na lang tapos i-wave off si Mang Kanor, sabay bulong ng, "Hay, yang kalbong manok na yan, siraulo talaga." Pero may ngiti sa mata. Ang hindi nila alam, si General Kalbo, nagpa-practice lang pala para sa kanyang grand performance.
Dumating na ang araw ng pista sa baryo. Yung araw na puno ng makukulay na banderitas, masayang tugtugan, at siyempre, ang pangako ng isang malaking handaan para sa lahat. Si Aling Ising, natural, siya ang in charge sa pagluluto ng bida, yung sikat niyang adobo. Pero this time, super dami, pang isang barangay. Hindi lang isa, hindi dalawa, kundi tatlong malalaking kaldero ang nakasalang niya, kumukulo sa mga ginawang kalan de kahoy sa abala niyang outdoor kitchen. Ang hangin, punong-puno ng napakasarap at nakakatakam na amoy ng bawang, toyo, suka at laurel. Isang amoy na parang imbitasyon na walang sinuman, lalo na si General Kalbo, ang makakatanggi. Si Aling Ising, parang ipo-ipo sa bilis kumilos. Halo dito, lagay ng rekado doon, yung mukha niya, namumula sa pagod at saya. Si General Kalbo naman, mula sa paborito niyang tambayan sa bakod ni Mang Kanor, nakatutok ang tingin, parang obsessed na. Yung kalbo niyang ulo, parang kumikinang sa kaiisip ng diskarte habang tinitingnan yung paligid. Yung tatlong kaldero, nakahanay na parang masarap at umuusok na obstacle course. Naku, sobrang tempting. Naririnig niya yung ingay ng pista, yung halakhakan ng mga bata, yung tugtog ng banda. Pero yung focus niya, nandoon lang sa mga naglalakihang kaldero ng adobo. Para bang tinatawag siya ng mga kaldero, hinahamon siyang gawin ang pinakaambisyosong luksong baka ng buhay niya. Isang lukso na siguradong magiging alamat sa baryo nila. Tapos, bigla siyang pumutak ng malakas, parang sigaw ng mandirigma. At si General Kalbo, lumipad na sa ere. Grabe yung talon niya, parang manok na nagpa-parkour. Lumipad siya sa ibabaw ng unang kaldero, perfect yung arko. Nalampasan niya yung pangalawang kaldero, ang liksi para sa isang manok na kasing laki niya. Pero yung pangatlong kaldero, yung pinakamalaki at pinakamabango sa lahat, yun ang naging landingan niya. Sa isang malakas na at isang bonggang, si General Kalbo, lumapag mismo sa gitna ng pinakamalaking kaldero ng adobo ni Aling Ising. Tumalsik yung masarap na sarsa at malalambot na piraso ng manok kung saan-saan. Saglit, natahimik ang lahat. Ang naririnig lang, yung sitsit ng apoy at yung mahinang tulo ng sarsa ng adobo mula sa mga mesa at pati na sa bubong ng kusina. Si Aling Ising, tulala, hawak yung sandok, nakanganga. Si Mang Kanor naman, na nakikipagchismisan lang sa malapit, kumaripas ng takbo, nanlalaki yung mata sa gulat at di makapaniwala. Si General Kalbo naman, umahon mula sa kaldero ng adobo, mukhang nalilito pa, basang-basa ng sarsa. Yung kalbo niyang ulo, kumikinang na sa sarap ng sarsa. Nagpagpag pa siya kaya tumalsik na naman yung adobo sa hangin. Mukhang ang saya-saya niya sa adventure bath niya. Si Aling Ising, nung medyo nahimasmasan sa gulat, tinitigan niya si General Kalbo na basang-basa ng sarsa. Si General naman, sinusubukang ayusin yung mga balahibo niya sa ulo na balot ng adobo, na wala naman siyang balahibo doon.
Tapos, may maliit na ngiti na lumitaw sa gilid ng labi niya. Lumaki ng lumaki hanggang sa humagalpak na siya ng tawa. Yung tawa na sobrang nakakahawa, umabot sa buong pista. "Ay, General Kalbo," sabi niya sabay iling. "Sa dinami-dami ng pwedeng languyan, yung pinakamasarap ko pang adobo ang napili mo. Sosyal ka talaga, manok ka." Hindi naman siya galit, di ba? Sino ba namang magagalit sa ganong eksena? Ang lakas ng loob ng kalbong manok, sobrang nakakatawa. Si Mang Kanor, nung una, hiyang-hiya, handa nang mag-sorry ng 1,000 beses at ibigay na yata yung buong ani niya. Pero nung nakita niyang tumatawa si Aling Ising, nakahinga siya ng maluwag. Nakisabay na rin siya sa tawa, yung malalim na tawa na sumabay kay Aling Ising. "Pasensya na, Aling Ising. Yang general ko, mukhang type na type yung luto mo sobra," sabi niya, tawa pa rin ng tawa habang maingat na kinukuha si General na tulala pa at tumutulo mula sa kaldero. Yung mga kapitbahay na nakikiumpok dahil sa ingay, humagalpak na rin ng tawa. Yung gulat nila kanina, napalitan ng sobrang tuwa sa kakaibang eksena. Ang diwa kasi ng pista, di ba? Pagkakaisa at good vibes lang. Imbes na malungkot dahil sa adobo na nagkaroon ng extra ingredient, ang mga taga-baryo, dahil likas na matatag at madiskarte, nag-isip ng paraan. May nagbiro, "Aba, ngayon, adobong may kakaibang sangkap ni General Kalbo na to." Maingat nilang sinimot yung ibabaw ng kaldero, siniguradong walang naiwan si General doon, kundi yung panlasa niya, at sinabing mas naging espesyal pa raw yung adobo. Napagdesisyunan nilang tawagin tong kakaibang version na to na Luksong Bakang Adobo bilang parangal sa matapang na talon ni General. At ayun, nagpatuloy ang pista at parang mas naging masaya pa nga. Si Mang Kanor, si Aling Ising, at lahat ng kapitbahay nila, pinagsaluhan yung kakaibang luksong bakang adobo. Bawat subo, may kasamang tawa at lasa ng biglaang adventure. Si General Kalbo, nalinis na at okay naman, kahit medyo amoy toyo ng ilang araw, lalo pang naging sikat sa baryo. Naging alamat, yung kwento ng adobo adventure niya, paulit-ulit na naikwento. Isang paalala na kahit konting gulo, pag sinalubong ng tawanan at pagkakaibigan, pwedeng maging pinakamasaya at di malilimutang selebrasyon. At lalong nagpatibay yon sa samahan ng kanilang maliit na baryo.